Magandang araw, Pilipinas!
Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao.
Magandang araw din po para sa may mga pusong Pinoy.
Welcome po sa ating mga short episodes ng Wonders of Emotional Discipline.
Tayo po ay nasa episode 4 na.
Ang tatalakay naman natin ngayon ay ang Banal na Espiritu sa panaginip ni Brother Rosel at ang mga mensahe ng Banal na Espiritu para sa ating lahat.
Meron po tayong mga napapanood dati na cartoons patungkol sa anghel at demonyo na nasa likuran ng isang bida. Hindi po iyon basta entertainment lang, iyon po talaga ang literal na nangyayari sa pangaraw-araw nating pamumuhay.
Sa mga pinagtipon ng mga panaginip, may mahahalagang impormasyon tayong matutunan patungkol sa mahal nating Espiritu Santo o Banal na Espiritu. Simulan natin ngayon sa pagbasa.
Sa aking panaginip, simula noong 2017 hanggang 2018, sa lugar na iyon, sa palagay ko, natalo nila ang sistema ng pera kasi ang pera doon ay pakalat-kalat na lang sa daanan, simula sa tolda ng mga sundalo hanggang sa mga kabahayan. Pinagpupulot ko yung mga pera na nakakalat kasi nanghihinayang ako at habang ako ay naglalakad, nakita ko yung makakapal na ulap na may kulay bahagari na nakabalot sa mga gilid. At hindi ko namamalayan, may babaeng anghel na pala na sumusunod sa aking likuran. Hindi ko alam kung saan kami patungo. Napadaan kami sa manipis na berdeng damo na may kumikislap na mga diamante na masisilayan mo sa malayo at may iba't ibang kulay. At nakita na namin si Jesus na pumagitna sa may iba't ibang klaseng halaman at makukulay na bulaklak. At kinakausap siya ng isang matipunong babae na akala mo ay isang Amazona o Barbaro. At pagkatapos ng kanilang mga diskusyon, doon namin nasilayan ang banal na espiritu. Ang banal na espiritu ay naging napakaraming gintong paru-paro at humugis tao sa harapan ni Jesus at naging mas matangkad kaysa sa kanya. Sinabihan ako ng anghel na kasama ko, in exact words, "The Holy Spirit will always talk to Jesus when the battle is near."
Sa Tagalog naman po, ang Banal na Espiritu ay palaging makikipag-usap kay Jesus kapag ang mga labanan ay malapit na.
Hindi natin alam kung anong klaseng battle ba iyon. Battle ba na giyera kontra ibang bansa or matinding spiritual battle kalaban ang mga impluensya ni Satanas.
Sa ibang yugto naman po ng aking panaginip, ang banal na espiritu ay may kakayahang tumira sa loob ng katawan nating mga tao. At kapag nagpahigop tayo sa impluwensya ni Satanas, ang banal na espiritu ay aalis sa katawan natin. At ang isa sa mga epekto noon ay makaramdam tayo ng lungkot at magiging malungkot din ang banal na espiritu.
At ang pakiramdam noon ay para kang nawalan ng magandang bahay o kwarto, dapat natin ito ma-realize.
Halimbawa, kung ikaw ay nawalan ng napakagandang mansyon na may tatlong palapag at may swimming pool, At sa isang iglap ito ay nilindol o nasunog. Ganoon ang lungkot na nae-experience ng banal na espiritu kapag siya ay umaalis sa ating katawan.
May pagkakataong nasilayan ko ang kanyang hitsura at kalagayan ng banal na espiritu sa aking panaginip. Nawalan daw siya ng tirahan at nakitira muna siya sa bahay namin. Nagkaroon siya ng sugat na parang dumaan sa isang paper shredder pero walang dugo at sobrang nararamdaman niya yung hapdi ng mga sugat na tinitiis niya habang siya ay nagpapagaling. Kinakausap ko siya at ang kanyang pagiging mapasensya at mapagmahal ay nandoon pa rin. Maawa ka talaga.
Sobrang laki ng pagmamahal at atensyon na binibigay ng banal na espiritu sa atin tapos tayo pa mismo yung nananakit sa kanya, sobrang hindi maganda tingnan.
Kaya simula ngayon dapat na nating pag-aralan at matutunan ang pag-aalaga, panindigan at pag-iingat sa kalooban ng banal na espiritu na naninirahan palagi sa katawan natin.
Dahil sila ay may pakiramdam din at nasasaktan kapag nagpahigop tayo sa mga impluwensya ni Satanas o sa pamumuhay sa mga maling paraan.
Ang banal na espiritu ay parang SIM card natin sa loob ng ating mga sarili para magkaroon tayo ng mabilis at matibay na koneksyon sa mga Diyos at anghel sa kaharian ng langit. At para hindi tayo makaranas ng depresyon habang pinag-aaralan natin ang mundo ng kabanalan.
Nandyan palagi sa bawat segundo at sumusuporta sa atin ang banal na espiritu para matulungan tayo na maging mature o matuto tayo sa mga patakaran na makakabuti para sa ating mga kaluluwa at patakaran para sa mabuting pakikitungo natin sa isa't isa.
Kaya ang presensiya at impluwensiya ng banal na espiritu ay hindi natin dapat balewalain at sayangin.
Binigyan niya din ako ng mensahe sa panaginip at isa daw ito sa pinakamahalagang tatandaan nating lahat, na ang bawat isa sa atin ay mahalaga na makakaranas ng pagmamahal, pero dapat sa matinong pamamaraan lang at hindi sa maabusong pamamaraan.
Tandaan nating lahat na hindi lang tayo basta ginawa ng Diyos noong ika-6 na araw sa paglikha. Binigyan din tayo ng kakayahang kumipkip ng banal na espiritu sa ating katawan. Tumatabi sa ating kaluluwa ang banal na espiritu para magkaroon tayo ng mas malakas na koneksyon sa mga Diyos at anghel sa langit na mas malakas pa kaysa sa 5G signal na alam natin.
Kaya kailangan natin talagang tanggapin ang katotohanan na existing ang banal na espiritu at hindi sila kathang-isip lang. Kasi kapag hindi natin tanggapin ang banal na espiritu, patuloy lang natin abusuhin ang lahat ng nakikita natin. Nagbubunga din ito ng overthinking or sobra-sobra sa pag-iisip na hindi naman kailangang isipin ng mga bagay or nagbubunga ng unnecessary thoughts. Dahil ang walang banal na espiritu na iniingatan ay katumbas po iyan sa pagkawalang disiplina sa lahat ng bagay at pagkawalang disiplina sa lahat ng pagkikilos at pag-iisip.
Kung si Satanas ay iniimpluwensiyahan tayo sa kaniyang mga malalaking kasinungalingan at pagiging maabuso, ang banal na espiritu naman ay iniimpluwensiyahan niya tayo sa kanyang mga malalalim na respeto at pagmamahal para sa ating sarili, sa Diyos at sa kapwa. Ako po ang inyong tagapagsalita na si Brother Bill.
Ako naman po ang inyong Sister Laura.
Ako naman po ang inyong Sister Danielle.
At ang writer po natin ay si Brother Russell Medinilla Picardal.
Hiling po namin na magkaroon tayo ng magandang buhay. Maraming salamat po and God bless.
See you in the next episodes of our channel, Wonders of Emotional Discipline.
Sa mga susunod po na ipopost namin ay mga karagdagang impormasyon sa pagiging wais sa masasamang espiritu maliban kay Satanas, talakayin natin ang God is in control at mayroon kaming panawagan para sa mga magulang, panawagan para sa mga kabataan, para sa panahon ng Endtimes at ang panaginip ni Brother Russell kay Mother Mary at panaginip sa mga sistema ng Korte ng Langit at Impyerno. See you in the next episodes of our channel, Wonders of Emotional Discipline. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayong lahat.